Hello, what's up mga idol? Sa videong ito mga idol ay isi-share ko sa inyo, papakita ko sa inyo kung gaano kahirap maggupit ng sariling buhok. Ayan mga idol, nagkakaduling-duling na mga idol. Sa mga hindi po nakakaalam mga idol, isa po akong panadero dito sa cruise ship mga idol. At the same time, ang part-time job ko po dito mga idol is ang paggugupit ng buhok, pagiging barbero mga idol. Nagsasadline po ako as a barbero sa tuwing gabi mga idol. Ayan. So ano pa nga ba? Di tayo na magugupit ng ating buhok para save na rin mga idol. Ayan. So kita nyo? At alam nyo ba mga idol, dito sa barko, marami talaga ang magiging sideline dito mga idol. Kapag masipag ka lang, kapag matyaga ka lang, marami pang extra mapagkakakitaan dito sa barko mga idol. At isa na po dyan yung pagiging barbero. Yung iba naglalabada, nagbibenta ng kung ano-ano sa mga crew. Marami mga idol, maraming paraan para kumita ng extra dito. Pero yung pagiging barbero mga idol, siya yung pinakalegal na sideline dito sa barko. Mayroon ding nagmamasahe. Ako nagmamasahe din ako minsan mga idol. Pero tinigil ko na kasi nakakapagod na talaga mga idol. Biruin mo, 12 hours kang nagtatrabaho sa bakery, tapos kinagabihan manggugupit ka, tapos minsan nagmamasahe. So kung ano-ano lang talaga mga idol para kumita lang talaga ng extra. Siguro mga idol, tatanungin niyo ako kung hindi ba ako napapagod. <laughs> Talagang nakakapagod mga idol, pero kailangan natin gawin. Lalo na kapag sa atin lang umaasa yung pamilya natin, sa atin nakasalalay yung mga pangangailangan ng pamilya natin. Kaya kung aasa lang tayo sa sahod mga idol, talagang mahihirapan or hindi mo talaga maibigay yung pangangailangan ng pamilya mga idol. Kaya kailangan natin masipag. Kapag napapagod, papahinga lang ng konti, pero bawal sumuko. Kailangan natin magpakatatag. Mahirap, pero kakayanin mga idol. So ayan na mga idol, malapit na tayo sa katotohanan mga idol. Ayan na. Kayo na bahala humusga mga idol kung okay na ba yan. Hindi naman kailangan talaga na perfect mga idol, basta pwede na ang pwede na. <laughs> Ayan na mga idol, oh. At least presentable na tayong tingnan mga idol. Hindi na magagalit si sir nito mga idol. Ayan na, kayo na bahala humusga mga idol. Ayan, oh. Okay na ba yan? Pwede na ba yan mga idol? Pwede na siguro yan. Tara, kape. <laughs> Finishing touch na lang mga idol. Ayan, oh. Oo, di ba? Oh, pwede na. Pwede na mga idol. Salamat po.
Oh my God! Wow!